Lang?
Galing ah. Wala ka bang pera?
Wala, inubos mo. Aray! Aray!
Pochi, kakain na kayo. <laughs> Ang controversy niya ni Pochi.
Ano yun, Gemma?
<laughs> Ala, magpatayan kayo. Sige, patay.
Ah, violet. Ano binili?
Ala, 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 ala.
Para sa dilaw.
Oh, ala, patay.
Ay, saka yung chocolate.
Dalawang hayop natin dito. Alaga, ang kukulit.
Bili mo nga ka Jubel. Sila Kuya Ren.
Saan yun?
Sete, sete.
Siyete din? Blueberry? Saka dalawang kandila ay katol. Blueberry, dalawang katol.
May good yan ah.
Kain na kayo, Bossiko, Mercedes. Sabihin ako na kayo ng Youngtown sa sardinas, ha?
Kakainin mo na yan, ma! Sumasakit na! Ano kasi?
Eh, itong dalawa na to, itong dalawa mong alaga, naghaharutan sa, kasi nga inahanlit itong Youngtowns na pinagagawa nila itong Youngtowns. Binibila ko sila ng sardinas, eh. Hola, bumibili ako siguro ang sardinas nila sa isang araw, tatlo, umaga, tanghali, gabi. Wala kaming ulam, pero binibila ko sila ng sardinas. Masaya na sila dito. Masaya na sila. Maligayang maligaya ng mga brutos nating alaga. Halika na, kain na kayo. Kapakainin ko lang itong mga ano.
Dapat yung ano, dapat kami kanina po. Tagal ko na kanina eh.
Kain na. Dito na kayong dalawa.
Wala namang kwento yun. Sabi mo na. Sabi ko, hindi mo ako natatakot eh. Natapos lang ako. Ano ba po na orange? Teka, ako nang gawin.
Just want to talk. She had crossed off Dr. Daniels, but she still made conversation on the 22nd and electric walls involved in
Yeah. Teka, po na orange.
In the pre-type of David Clark, you both know I know his blood pressure was weak. When he saw the noise, left the son of town straight.
Oh, sorry. I didn't know anyone was in here. I need to
Your room is actually the south wing, so take care.
I just looked Victoria. And quite a thing.
I am out the state
Kaya nga ako nag-
so I the corporation.
Bakit? Ito ang aso mo, sabi niya sa prenda.
You.
He shouldn't hold us to my have a chance. The house twisted away.
I'd be lying if I said I didn't understand your conversation. When you asked me about your testimony in David's trial,
Were a million reasons higher than the right.
Ano pinatay?
the money
Ano ba? Ako ganyan.
and Dave to protect you.
Ano ba?
I'm sorry.
Thank you, dear.
Ma!
Ano yan?
Anyone making any resolutions this year?
Pwede ako mag-commercial na ano. Pag nag-commercial X Factor na.
Can't believe it made me talk to you because I've never
Okay.
My resolution is to spend more time on the campaign trail.
Ma, pag wala tayong ulam, ano ah?
Siguro, ah.
Ma!
Oh.
No.
Check pa?
Ma! Pag wala tayong ulam na ano, Milo.
Maulam ba, Milo?
January. Yeah.
Milo, inumin mo na lang yun.
Hindi yan ang ulam yan. Inulam nga nila Pogi dati.
Oo, ano ba ako yun? Ba't ka gumagaya doon?
One looking back.
Oo, baka puro bulate na katawan yun.
Ano binili niyo dun sa Robinson?
Magaya.
Sino nagpasama?
Destroy
Nakita namin si Ate Kal.
Sino?
Ate Kal.
Kaya hindi nakita namin sa Robinson.
Pupunta na ba kayo?
Hindi nakita lang namin sa Jalet na.
Oo, nako, gusto lagi nandun sa Robinson.
That's right.
Tumakbo ba? Natin, tita?
Oo, malapit lang yun. Lalakarin lang nila.
Robinson nga, tumakbo nga yun eh. Tumakbo nakita namin, dumadaan yun, tumakbo. Nakita ka. Hindi, sinabi ko lang, papa, hindi ba? Tumatakbo, hindi gumagano.
Batanes yung ano ng glutathione. Nagugutom na nga.
Ano na tayo, baka hanggang ano na yan. Ito lang.
And Mr. Park,
Ba't ang ingay yata yan, Mr.
Admiral Ross and Gary
Mado?
Wala nga magka, ano, baka ulit. Ako na!
Yeah. That's why
Yan mo na!
Yung babasa daddy niyo. Kausapin niyo naman ako, sabi niya.
Not for you, maybe.
Yan ang sabi ni daddy nyo.
Ano may nag-post nga dito? Robinson Town Mall. Saan nakapwesto yan? May nag-post nga dito.
Sabi mo, Francis.
Sa Francis Daddy, alam mo yung supermarket doon? Katabi nun.
Oo. Maganda na kamo.
Maganda na, laki. Parang SM.
Malapit na kasi.
Town Mall na lang.
Ay, Star Mall lang, ng SM kasi malaki talaga. Star Mall lang yun.
Tama nga ako sa bilihan ng plywood dati. Bilihan ba ng plywood dati?
Plywood.
Doon ba yun, ma?
Hindi ko alam ano.
Yung, di ba alam mo yung Jollibee dati sa Francis? Tapos yung supermarket. Tapos yun, katabi.
Ano yun? Sabi parang si Pahan yun, nakikita ko parang mga bata yun eh.
May pabrika doon. Ah, yung dating pabrika doon.
Oo, dati nga yun, oo.
Oo, daddy, yung dati nga.
Doon kamo.
Ni Ronnie Bake. Ah, renovate. Renovate. Renovate.
Rainy boat.
Huwag na tayo, si ano, bahala ka nga.
Renovate. Ako na, renovate, daddy. Ginawang mall.
Oo, yun na yun.
Archie naman. Man. Masakit ang dami mo gusto.
Kaya, oh, bakit?
Ano ba yun? Di. Kanina ka pa eh. Dami mong ano eh, no? Ano nga ba ngayon pangangit?
Bakit? Ma, ano pangalan, no?
Anak ko,
Ma, ano ba ulam?
Sila.
Yeah! Yeah!
Pa, kumain na ba si Puchiko? Ay, kasi kumain na si Puchiko? Kaya pala nandito na naman eh. Basic na pag-ibig. Oh, ma! Sabi ni Daddy, marami bang makikita sa mall na yon? Araw-araw sa may merienda, tapos sa umaga almusal, tapos sa gabi sa inasal.
Ah, tama. Very good.
May inasal dun, Daddy, sa loob. May gagawin ang Greenwich eh.
Tama yun, love.
Tapos may Robinson Supermarket.
Ito magluto pa tayo sa bahay. Doon lang tayo na mag-agahan.
Di naman masamang mangarap. Di naman
Tanghalian.
Saka naglalaro tayo. Maglalaro tayo ng game.
may inasal dun, Daddy. Tapos may Greenwich.
Saan palabas yan?
Secret. Bobby.
Ay, Mochi. Kaya dito,
Ay!
supported pala. Ay, ano na eh. Okay, hatid na ng tubig tong anak mo eh. Isa eh.
Ay, nako!
Oh, inom na, inom.
Ano ba yan? Barbie pa ako noon.
Hindi na nga gumagana. Papalitan ko nga.
Ba't di kami ng tubig doon, Pochi? Ito pa, ano pa?
Mercedes moment na.
Hindi pa ako nakain.
<laughs> Asim na talaga.
Nakain pa. Ano eh, umiinom?
Asim na. Asim na.
Ah, hindi na, hindi na. Sige. Yan, yan. Okay na.
Matabi nga.
Yan, bulong na tulog. Ano.
Kala mo nga.
Kasi guluhin. Umiinom eh.
Maganda yung chicken licker.
Ulit nga naman.
Napakulitin mo.
Pag tayo wala ko isa, tapos ako kumain, nag-iingat na.
Naku.
Papainumin mo tubig!
Maganda mga bisyo ng mga ito eh.
Sobra.
Sa kumain, hindi ako kumain na siya.
Atay!
Eh.
Atay! Atay! Oh, oh,
Diyan ako mo. Oh, bakit na naman? Busog na. Saka mananahod. Bigyan mo daw siya ng duber kahit konti. Nanghihingi ng duber kay Hana. Natawa lang pa si Hana. Ayan, bigyan mo konti. Kung sabihin sa inyo kung ano kinakain ninyo. Oh, bibigyan yung alaga niyo.
Ayaw naman, ayaw naman. Pa! Kailangan maliligo ulit, oh.
Saan?
Sa tumis pagkala sa Imada.
Siyempre.
Magiging naman ako sa ate. Gabi lang, di ba kayo nag...
O, di ko maligo. Sa hapon, sa linggo ka na maligo ng hapon. Inom ka ng tubig.
Ano pala ba statement? Wala lang ko yan ah.
Babysitting.
Pangit naman, babysitting.
Ano yan?
Alam mo yun?
Ay, alam ko na yan.
Yung adventure of babysitting.
Alam ko na yan. Yung alaga mo.
Oo na. Oo, wala natin baby.
Bigyan mo ng pagkain. Tingnan mo, nanghihingi kay Hana, tatakulan pa. Kaya mo, hindi, asa ba yung binigay mo?
Kinain na. Kinain pa na eh.
Bigyan mo konti.
Bago ko yun.
See?
Okay, pagkain.
Teka lang nga, masyadong malalambing itong mga anak ko.
Matuyo na. Sa akin naman yan, sa babysitting.
Di pa nga nakikita eh!
Ano?
Forward mo nga yan.